Guys, mag-take 2 tayo. Huwag ka rin napkin, napkinak, baby. Hindi na no, mag-cry, cry, cry. Okay. Kay strong. Huwag mag-cry, cry. cry. Ay. Naputol ho yung pisi, guys. So, kailangan namin mag-take 2. Sakit na ito ganina. Wala, no? Sakit gamay. Sakit. pag cry cry hapit na mangguto na iputo lang ang PC Ibot na magunta to ba oh, okay, hiling, hiling, Nag -a. Nag -a siya. Ah, ah, oh, ah, ah, Ay, ko, ah, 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 Remember, si Ate Kiana ganit si Yara nag sa iyang ngipin. Remember? And is scared to ibot her own teeth. Ganit. Ayaw, put your hands down. Mm. I got it, guys! I got it! Luwa <laughs> na yung dito ka sa lababo! Close your mouth! Naibot na ko siya, guys. Pero ambot, asa, dapita na lang put ang ipon. Get alcohol, please! alcohol. Hurry up! Naibot na ako guys for the second time around. Kasi kanina naputol yung sinulid natin. Kailangan pala siya is double. Nasanay na ako. Hindi na ako tako. Kasi kay Ate Kiana dati ako lang nagbubunot talaga. So thank you for watching guys! Nak, bakita ni mo ang ipon niya, nak? Wala. Pangitao na mo yung ipon, guys. Hello, guys. So, ayan ho. Open your mouth. Natanggal na ho yung ipin ni Jojo. So brave. Good job. High five. Hi. Brave ang baby ni Mami. Mama, man na ako ngayon. Nawala yung ipon, guys. I'll somewhere. Sorry. Bye Thank guys. you for watching. Bye. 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 <laughs> <laughs>